For today's video mga boss, meron tayong ibibigay na dalawang senaryo. At sa mga senaryo na to, ipapakita natin yung kahalagahan ng trabaho dito sa abroad. Related na related ito sa ating mga OFW dahil malimit ang mga OFW ay nararanasan itong ganitong klaseng sitwasyon. Bilang isang OFW, hindi tayo exempted sa ganitong klaseng sitwasyon. Malimit na may mga kapatid tayong mga OFW na nakakaranas ng ganitong klaseng sitwasyon. At yun ang mga pagsubok na pinagdadaanan natin sa buhay, mga problema, o kaya naman yung mga panahon na talagang lugmok na lugmok tayo. Maraming pwedeng maging dahilan para malagay ka sa ganong klaseng sitwasyon. Andyan na yung problema sa pera, problema sa pamilya, at problema sa karelasyon. At syempre, kapag andun tayo sa ganong klaseng sitwasyon is naaapektuhan yung lahat. Like, apektado yung utak natin, apektado yung kalusugan natin, at apektado yung gana natin sa trabaho. At dahil doon, nawawalan tayo ng diskarte sa pagtatrabaho, nawawalan tayo ng focus, at hindi natin naiisip yung kahalagahan ng mga trabaho natin kapag nandoon tayo sa ganong klaseng sitwasyon. But it's normal. Tao lang tayo at napanghihinaan din tayo. Hindi naman natin pwedeng laging i-apply yung sinasabi natin sa mga sarili natin bilang isang OFW na matatag tayo o malakas tayo kapag problema yung dumating sa atin o matinding pinagdadaanan sa buhay, talagang may posibilidad na patumbahin tayo kapag hindi natin nadala ng maayos. Kaya eto mga boss, magbibigay tayo ng dalawang senaryo. At ang tumbukin na lang natin na problema ay problema sa relasyon. Kasi sa dinami-dami ng problema, baka humaba lang yung ating pinag-uusapan. So, yung senaryo natin, i-base natin sa relasyon. Dahil dito sa abroad, ang malimit na nagiging problema ng mga OFW ay ang mga ganitong klaseng usapin. At ito yung unang senaryo mga boss. Pagpalagay na lang natin na may problema ka sa karelasyon mo nga, At siyempre, normal na maapektuhan ka dyan dahil may feelings involved dyan. At apektado din dyan yung performance mo sa trabaho, yung kagustuhan mo na magtrabaho, at siyempre yung kalusugan mo at yung kaisipan mo. Dahil gusto mong ayusin yung problema mo at gusto mo munang mag-focus dyan at binaliwala mo ngayon yung trabaho mo, di bali nang mawalan ka ng trabaho, ang importante lang sa'yo basta maayos mo yung problema mo ngayon, ay may dalawa ka ng problema na hindi mo namamalayan. So ngayon, ilagay pa natin sa worst possibility. So halimbawa, hindi mo na naayos yung problema mo sa karelasyon mo at nawala na ng tuluyan sa'yo yung tao na yon at pati yung trabaho mo, nawala na rin dahil nga inubos mo lahat ng oras mo dun sa pag-intindi sa problema mo at binaliwala mo yung trabaho mo, yung dalawang problema mo, unti-unti na yung dadami. Kasi nga dahil wala ka ng trabaho, wala ka na ngayong maibayad sa mga bills mo. Wala ka na ring maibayad sa bahay na inuupahan mo. Wala ka nang maibili ng mga pangangailangan mo. So, ang nangyari ngayon, yung problema mo, nagkapatong-patong, lumaki. At ngayon, dito naman tayo sa pangalawang senaryo. So, same problem. Doon pa rin tayo sa problema mo sa karelasyon mo. At doon pa rin pumunta ang lahat. Yung possibilities na hindi na naayos yung tungkol doon sa karelasyon mo. Pero, hindi mo pinabayaan yung trabaho mo. Kahit na may problema ka, kahit na may pinagdadaanan ka, yung trabaho mo, binigyan mo ng importansya. At yung problema mo dun sa karelasyon mo, wala ka nang magagawa. Nawala na siya at ayun, tuluyan na kayong naghiwalay. Ngayon, ang magiging kaibahan sa first scenario, nitong second scenario, yung trabaho mo ngayon ang tutulong sa'yo at magsasalba sa'yo kung nasan ka man ngayon. Kasi dun sa first scenario, nawala lahat sa'yo eh. Nawala yung karelasyon mo, hindi mo naayos yung problema nyo, nawala yung trabaho mo, nang dahil doon, dumami pa lalo yung naging problema mo. Pero dahil dito sa second scenario, hindi mo pinabayaang mawala yung trabaho mo at nawala yung karelasyon mo, hindi mo naayos yung karelasyon mo, pero nanatili kang may trabaho. Itong trabaho mo ngayon ang tutulong na mag-alis sa'yo sa kinalalagyan mo o sa pagkakalugmok mo nang dahil dun sa naging problema mo. Dahil may trabaho ka, kahit na nawalan ka ng karelasyon, so may pag-asa na makaahon ka uli. Pwedeng malibang ka dahil sa pagiging busy mo sa trabaho at pwede kang ma-realign dahil gagawa ka ng mga panibagong programa mo sa buhay at ang pinaka-importante doon, meron kang pagkukunan ng mga pangangailangan mo na hindi katulad ng first scenario, totally nawala lahat sa'yo. At yun na nga, ang sinasabi natin, na dahil nawala sa'yo pati trabaho mo, ay mas dumoble, trumiple, o dumami pa yung problema na pinagdadaanan mo ngayon. So mga boss, ang aral lang naman ng ating kwento na to para sa ating mga OFW ay paalagaan natin yung trabaho natin. Kahit na nandun tayo sa ganong klaseng sitwasyon, kahit na napakahirap, kahit na talagang halos hindi na natin kayanin, wag na wag nating hahayaan na pati yung trabaho natin ay mawala sa atin. Dahil kung ganun yung mangyayari, kayo na yung sumagot mga boss kung ano yung magiging kalagayan nyo. Abroad to, alam nyo kung paano mamuhay sa abroad. Oo, andun na tayo mga boss, na napakahirap naman talagang pagsabayin yung habang namumblema ka o may pinagdadaanan ka tapos iniisip mo yung trabaho. Pero kasi mga boss, sa ganong sitwasyon, kapag nandun tayo, malakas yung loob natin. Baliwala sa atin kung mawalan tayo ng trabaho, hindi natin iniintindi sa mga panahon na may pinagdadaanan tayo, talagang nawawalan ng importansya yung trabaho. Pero ang resulta kasi niyan, mararamdaman mo yan kapag nawala na sa'yo at nag-uumpisa na yung mga panibagong problema na papasok sa mga buhay natin. Kaya ayan mga boss, kahit ano man yung pinagdadaanan natin sa buhay, kahit gaano man yang kabigat, lalong-lalo na kung nandito ka sa abroad, ang solusyon lang naman diyan, kailangan alam mo kung paano dalhin yung problema mo. Hindi lang naman ikaw yung may mga pinagdadaanan sa buhay, maaaring yung mga tao na nakakausap mo o pinagsasabihan mo ng problema mo, hindi mo alam mas mabigat pa pala yung mga pinagdadaanan nila, pero marunong silang magdala at hindi nila isinasaalang-alang yung kanilang mga trabaho para lamang dun sa solusyon ng kanilang mga problema. At kung talagang mabigat mga boss yung mga pinagdadaanan natin, ibigay natin kay Boss G.
Andyan naman lagi siya eh. Gaano man kabigat yung pinagdadaanan natin o anumang klaseng problema ang meron tayo, kapag sa kanya tayo kumapit, siguradong hindi tayo ililigaw. At dadalhin at dadalhin niya tayo dun sa tamang solusyon sa mga problema natin. Kaya ayun, paalagaan natin tayong mga OFW yung ating mga trabaho, kahit anuman ang pagsubok na dumating sa buhay natin. Lagi nating isipin na ang sandata natin dito sa abroad, yung trabaho natin. Kaya kung kakayanin yung pagsabayin yung pagsolusyon sa mga problema nyo at magtrabaho, mas mainam yon mga boss. At ayan mga boss, hanggang dito na lang yung kwentuhan natin at sana kahit papaano meron tayong naibigay na aral, lalong-lalo na sa ating mga kapatid na OFW na nagsisimula pa lang dito sa abroad. At yun, doon sa mga kapatid nating OFW dyan na baguhan na nakakapanood ng ating mga ginagawang video, kung nagugustuhan nyo itong ganitong klaseng kwentuhan, realidad sa abroad, trabaho sa abroad, o yung mga ganitong klaseng sitwasyon na nangyayari sa abroad, ayan, pwede nyo akong i-follow mga boss. Mag-iingat kayo palagi mga boss, magkita-kita tayo sa mga susunod na vlog.